Hello guys, for today's video ay hindi tayo kakain ng kanin. Wala po tayong kakainin, lalo na kung ikaw ay isa sa magbalak na mag-diet dahil sa tingin mo wala kang time mag-exercise at medyo tumataba ka na, lumulubo ng iyong katawan, bumigat ng iyong timbang. So, ang gagawin lang natin guys, ito lang, watch and learn. Okay, so simple lang, mag-prepare lang tayo ng suka. Ay, hindi po ito basta-basta ang suka guys. Ito po tinatawag na apple cider vinegar. Okay? Isang boteng apple cider na vinegar. Tapos, honey, my love, so sweet. Okay, honey, my love, so sweet. Okay, isang bote na honey. Okay? So, suka na sa apple cider vinegar at honey. Tag isang bote. Tapos, pangatlo, baso. Ang pang-apat, ito po. Okay? So, mainit na siya. So, may lamang tubig. Okay, so ang gagawin natin sa tubig, ibubuhos natin dito. Pwedeng mauna ang tubig or depende sa inyo kung anong pwedeng mauna na ilagay sa isang baso. Ito po ay mainit na mainit na tubig, no? Depende sa inyo kung gusto niyo maligamgam lang, kung gusto niyo normal lang. Sa akin kasi gusto ko mainit. Tapos, empty ang tiyan, wala pang kain, no? Ito po ay talagang epektibo kung ikay may balak na magda-diet, no? Walang tayo mag-exercise dahil busy sa trabaho. Tapos, kutsara. And then, unahin muna natin ang ilagay yung honey, my love, so sweet. Ha. Dahil matamis po siya. So, isang, okay, o kahit kalahati lang, matamis na to masyado. No? Honey. Kalahating kutsara o isang kutsara, pwede na. Okay guys, ayan po. Tapos, isang kutsarang apple cider vinegar. Okay, ayun, napaghalo na natin. Okay, so naka-prepare na guys, ito na siya. So ang gagawin natin, imimix lang natin. Imimix lang natin ng mabuti. Yan. So sa mga nakatry na nito, alam nyo po sa inyong sarili kung epektibo ba o hindi. No? Maganda po itong gawin kapag empty pa ang ating tiyan, yung hindi pa tayo kumakain, hindi pa tayo busog. Alright. Okay, so na-mix na natin ng mabuti. Alright, so tikman na natin.
Ah, ang sarap nga, kakaiba. Kakaiba ang lasa. So yun guys, no? Napakasarap po ito. Para ka na rin nagkakape. Pero talaga mas ano to, mabisa po ito sa kung ikaw ay nagda-diet. Okay, isang kutsarang apple cider vinegar at kahit kalahating kutsara na honey at isang basong tubig na mainit or maligamgam o kaya normal. Depende sa tubig na gagamitin nyo kung saan kayo masaya. Okay? So masarap guys, masarap. Dahil ako medyo tumaba na ako. Ayan oh.